Magandang hapon po sa inyong lahat. We would like to acknowledge the presence of our beloved Mayor Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza, ang ating pong mga department heads at city council members. Isang mapagpalang araw na puno ng pag-asa at ligaya sa inyong lahat. Narito po tayo sa ating pinakaasam-asam na pagdiriwang, ang soft opening ng Paskuhan sa Maynila. Ang simula ng isang maliwanag na pagdiriwang na puno ng galak at kasiyahan. Ngayon po ay ating matutunghayan ang ribbon cutting para sa opisyal na pagbubukas ng Paskuhan sa Maynila.
One, two, three.
Merry Christmas!
Para sa gustong makasal.
Umanok! Bote, kasal ka na!
Officially open!